two hundred.
Tagpo ang isang barat at isang makunas.
Uh,
At hindi na magtitigil nito. Ano sa limang tayo sa magawa? Ay, hindi ako magbibili sa iyo kailan pa man.
Alay, pasensya, pasensya.
Ala, pag ako hindi nakahingi ng limandaan.
Pasensya. Baka nga ka, Lemre. Napakamura na isa.
sa tansya nyo po, sa sixty thousand, mga magkano mapagbilan nyo?
May kalaki ng fifty-five, bawasan ninyo. O magkano naman? Ninyo. Sabi sa inyo ng fifty-five, bawasan ninyo.
Lahing subel ito. Hindi magkakapareho ang laki. Pero ito matato. Ayun, matato. Ayan tayo sa may mga tortihan. So, napakaraming baka talaga ngayon. Oh. Sir, nabili na?
Nabili na.
Ilang peraso?
Tatlo.
Tatlo, magkano po?
two forty-five.
two hundred forty-five. Malalaki yun ah. two hundred forty-five, nabili na. May mga tatong baka. Ay, ito yung mga subel. Ayan, lahing subel. Ayan, two hundred forty-five, tatlo. Gem. Nabili na ito. Mga lahing subel ito. Ayan, yung tatlo, two hundred forty-five thousand. Hindi magkakapareho ang laki. Ayan, pero ito matato. Ayan, matato. two hundred forty-five thousand, tatlong malalaking baka, malalaki. Yung sinasabi ko kanina, malalapad ang tainga. Ayan, sir. Bibili kayo baka, sir?
Nakabili na?
Ah, nakabili na. Ilan po nabili niya?
Tatlo?
Tatlo. Nasaan po yung binili niyo?
Ah, daw sa
Ah, nandun pa sa loob. Ayan. Taga saan po kayo, sir?
San Juan.
Taga San Juan. Pangalan niyo po?
Padi de Mesa.
Pate de Mesa. Ah, shoutout po, sir, sa inyo. Ah, bumili ng baka. Ayan. Thank you, sir.
Okay.
So, ayun, nabili na. Nakabenta na. Sa Tortihan. Baka na J R. Magkano, sir, pagkabili niyo po? Magkano, sir, pagkabili niyo po?
forty-two.
forty-two thousand. Ang pagkabili ni sir. Mahaba.
Nay, nay.
Magkano, sir, pagkabili? Magkano po pagkabili?
sixty-six.
sixty-six thousand. Pagbata pa po, ano? sixty-six thousand. Ang ganda ng balahibo. Itim na itim. Ano, sir, may lahi yung bupalo yan, ano?
Bupalo.
Ah, bupalo talaga siya. sixty-six thousand bupalo. Babae. Laki mata. Lalaki ito.
Ano yung bukol doon sa bahay?
Ano pa kabili?
Nabili pa, nabili pala ako.
Ha? one eighty? Apat? Itong apat na yan? Ah, si ito one hundred eighty, apat. Mga torete. Ayan, one hundred eighty, apat. Halos forty, forty-five ang isa. Apat. Ito kay Timmy. Timmy, iyo yan?
Nabili ka?
Magkano?
thirty-five.
forty-five thousand.
thirty-five lang.
thirty-five?
Mura tayo bumili.
thirty-five thousand nabili mo. Anong gagawin mo dyan?
Bibenta ulit.
Ibebenta mo uli. Magkano benta mo?
thirty-seven five.
thirty-seven five. Tumubo ka lang ng two five.
Pwede na yan.
So, dito, binili ng thirty-five thousand, tapos binibenta daw uli ng thirty-seven thousand five hundred.
Ay, sa Rimino.
Ayan.
Maganda.
Magkano pa kabili, sir?
Yan malalaman pag
Ha? twenty? Hello? Tumakbo na. twenty million. Magkano pa kabili, sir?
Ha?
Magkano pa kabili?
thirty-three.
thirty-three thousand. Bata pa. Torete.
Abis na yung sa kanilang pinalpata ka ng
Sino na yaw?
Tinatrato ni Sir Noli. <laughs>
Nagkatagpo ang isang barat at isang makunas.
Oh. Binibigay na sir sa inyo ang utang ah.
Oh, pero utang nga na, ano sarap.
Pinangutang. Oh. Di ba? Ayun, pinangutang na yung baka dito sa sobrang dami oh.
Masyala. Oh, yan, yan, yan. Yan na yung vlog mo. Mga inahin.
Ayan. Ayan sila sir. Ay, lagi naman yan dito. <laughs> Ay, yung mga magbabaka natin. Ayan. Talagang hinihilot si Sir Noli dito sa baka.
Gusto na kayo maghindo. Oo, oo, oo. Kaya hindi na nagtitigil ito.
Matutunaw na yan sa kakatitig.
Nagaling naman sa alapaw.
Para may hawak.
Ay, sana yun. Oh, magaling pa rin sa may hawak. Gawa ng ari. Kahit matao na alapaw.
Kaya nga, may hawak ay pag
May hawak eh kung kailan lang walang tao eh.
Yan.
Hindi na naman nakita na rin pusing.
Hindi pa kayo. Ay, limandaan, magawok. Alay, sa inyo na rin. Magawok. Kakarga na sa inyo, sa inyo rin ang karga. Hindi, hindi kayo magkakandaan. Sa inyo rin ikakarga. Ay, siya, kuha.
Marami nagkakagusto dito sa baka ito.
Oo, oh, ay, may magpasin mo, mamo.
Meron dito.
Ano
Mayroon din doon. Ayan.
Kasama ng tatay mo.
Kilala mo rin niyo.
Yan ang may tawad hindi na.
Ay, oo.
Napatawad, namiraw, napatawad na.
Tayo.
Ay, baka hindi ako sa limang tayo, hindi sa magawa.
Ah, hindi, alis na.
Ay, hindi ako magbibili sa iyo kailan pa man.
Al alay, pasensya, pasensya.
Ala, pag ako hindi nakahingi ng limandaan.
Pasensya. May titingnan isa di.
Kaya na magkunat na rin.
No, hindi inyo pala mang dapat napatawad lang. Hindi kakalas tawad. Huwag mahihiya sa inyo. Ay, paalis na kami.
Ay, tatanong ko lang sa'yo naman.
Lamang na. Madaling bilihan, malawang pagkitaan.
Kaya tatanong daw kay. Magkano sir tawad niya doon?
Ha?
Magkano po tawad niya doon?
ninety-three.
ninety-three. ninety-three ta sa
Patigas na yan, ninety-five. Ay, habol sa amin. Kami paalis na habol eh.
hindi na, hindi binigay sa ninety-three. Ayun. So ito ang tinatawaran ninety-three kanina na hindi sila nag-deal. Tanong natin kung nabili na sir. Kulang. Ayan. So yung kanina, yung baka ni Sir Nolly, nabili yun ng ninety-five thousand. So ayun, itong baka kanina ni Sir Nolly na tinatrato na tinatawaran na ninety-three, ay nabili na ng ibang buyer. Hindi sila nagkasundo kanina doon sa buyer na una, ay may kumuha ng isang buyer na ninety-five thousand doon sa malaking bakang yun. So ayun, nagbabayaran na sila. Ayun, nabi, nabenta na yung dalawang baka ni Lemery na to.
Ang si sa akin.
Magkano pa kabili, sir? Magkano pa kabili?
sixty at saka fifty-five. Ari sixty at saka ari fifty-five.
sixty thousand. sixty thousand.
Galing Lemery.
Galing Lemery.
Baka Calatagan.
Baka Calatagan. Ayan, sixty tsaka fifty-five thousand.
Baka Calatagan, Lemery. Napakamura na isa.
Ang ganda nga ng baka na ito.
Dapat balagbagan.
Ayan. Sir, magkano mo pagkabili?
thirty-one po.
thirty-one thousand. Torete.
Babae, babae.
Babae, ah, dumalaga. thirty-one thousand, dumalaga. Babae pala. Ito, nabili na rin. Pogi. Ayan. Nabili na. Matangkad na baka. Matangkad na bakang payat. Patabain.
Magkano po, sir, pagkabili nyo? Magkano po pagkabili?
sixty.
sixty thousand. Ayan sila, sir, ang nakabili. Alagayin po ano, patabain? sixty thousand.
Tatabay.
Ilang buwan nyo po yan naalagaan, sir?
Mga anim na buwan.
Anim na buwan.
Pwede na uli.
Ah, sa tansya nyo po, sa sixty thousand, mga magkano mapagbilan nyo?
Ah, mga ninety. Pwede.
ninety thousand. Tubo ka na agad ng thirty thousand. Within six months, ano po? Yeah.
Yo, kanin niyo din sa isang aray.
sixty thousand na bili na, patabayin baka. Ito ba ang Holstein? Magkano po yan, sir? Magkano po yan?
thirty-three.
thirty-three. Binibenta pa po. Para siyang may lahing Holstein, ano, flat and likod, ano. thirty-three. thirty-three thousand. Pa, wala siyang pasing.
Dalawa.
Yan.
Ay, napakita tawad ni Ipong eh, binigyan na anim na po. Pinambili daw.
Bakit bakit ko ko naroon sa tapat na yon? Oh.
Magkano po yan? Ay, oo nga, kakaiba.
Siguro, pagkaiba.
Magkano ganyan?
Sabi ko sa may-ari, pitching ko.
twenty-five.
Oo, ay napansin ko titi na si...
Ayan nga. Meron din pong ganong kambing. Kambing namin ganyan din.
Oo nga, kaya ko takot ka ba ganyan?
Oh, yeah.
Ang sarap na tapat na yon.
Yan daw po itong boy.
Hmm eh.
Oo.
Ah, tawag tawagay. Oo, tawag ko pitching ko, ay pa.
Benching ko, ayaw.
Tapos kako ko nga ako nakakita ng gaya.
twenty-five thousand binibigay. Ayaw pa. Ibig sabihin, alagain lang po talaga siya.
Oo.
Wala siyang purpose, ano. Ito, torete, maganda. Mataba ang pagka-torete. Ayan. Magkano po yan, kuya? Mata sa fifty thousand. Matabang baka, ari makapal. Ay. Ayan naman, oh, malaki ang paa. Kapalin ang katawan. Tinatrato yung baka ni kuya.
Dalawa ka bibigay.
Para ba?
Tatay, madali, akala ko sa inyo ay may na benta. Ay, bibigay ko lang sa inyo ng fifty-five. Bawasan ninyo.
Talaga tatayaw, mabuwasan. Ay, ganun ko tama din ay.
Ito, forty-seven five bo.
Hindi.
Oh, forty-seven.
Hindi ka tayo malaki pa.
Oh, oh, magkano naman? Ang inyo. Sabi sa inyo ng fifty-five, bawasan ninyo. Oh!
Binibigay ng forty-seven thousand.
Ini partida na ho. Oh, wala yan. Oh, wala. Oh. Okay, bye. Oh.
Ari daw, isang aray.
Oh, dalawa kaya dalawa niyo na, oh. Pili na kayo, pili na. Pili na kayo.
Talaga down.
Hello.
Buwasan ninyo tata sa sinasabi namin ninety-five, buwasan niyo.
Okay. Shout out kayo. Shout out.
Oh, sabi sa inyo, sabi sa inyo
Oh,
Ay, mga probinsya.
ninety-five, bawasan ninyo.
Ayan.
Oh, bawasan ninyo. Kaya di kayo na magpapagpatama ho din, babawasan naman ho yan. Kahit sa lipo ay hindi kayo Babawasan na naman ho yan, tatay. Oh.
Mahirap
Oh, bawasan ninyo. Oh.
Yeah, ito, tinatan- tatanungin natin itong tinatrato ni Sir. Kung magkano ba itong dalawang baka na ito.
ninety-five, bawasan ninyo.
Ayan.
Oh. Pumili ko kayo na kung ano lang ninyo.
Binibigay ng
Oh. Kayo, kayo na magkano diyan, magpatama. Basta sabi siya ninety-five, bawasan ninyo.
oh, ninety-five dalawa binibigay. Ayan.
Di na, di tatay siya kilala mo. Ay, ay, malaki ho eh. Oh. Oh. Medyo malaki isa. Ano lang po, oh. Di ba tatay sabi niya, babawasan ko pa.
Buwasan ninyo! Buwasan ninyo!
Ninyo. Kita daw. Ay, tatay, mga tatay. Tatay, tatay, ay, tatay.
Yan. D R E.
Di tayo isaw, di forty-seven, oh.
Ay di forty-eight na, right? forty-five pa tayo.
Isaw, forty-eight, forty-six, forty-eight, forty-five, oh.
Oo.
forty-five.
Binibigay ito forty-eight thousand. Tsaka isa forty-five thousand. Ay, ito ay forty-eight. Ito, ito ay forty-five. Ito ang tinatrato ni Sir. Mga daratihan. Ayan.
Di, forty-eight. Tsaka forty-five.
Pababa na pababa. Binibigay na lang ninety-one. Dalawa.
eighty-seven. Oh, tatay, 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 tatay,
ninety thousand. Oo. Oh, oh. Nakuha ni tatay ng ninety thousand dalawa. Are. Kanina ninety-five lamang. Ito na bigay na ng ninety thousand. Dalawa. Dalawa. Ayan, ninety thousand. Dalawang toreteng magaganda.
Siya siya magkasama. Kasama. Ayusin mo na lang tawad.
Yun, may buga. Laki ng kalabaw. Pauwi na. Nag-uwi na yung iba. Ang daming bumili ngayon.